Hello guys, so good morning. Ito meron tayo ditong Galaxy. <laughs> Ayan, napakadumi pa ng kamay natin. Uma nag-ayos kasi tayo ng printer. So, i-update ko lang kayo. So, meron tayo ditong Galaxy. Uh, Samsung Galaxy A zero five S. Yan, so yung problema nito, binuksan ko na kasi ito. Yan. So, yung problema niya, na charging, then the same time, hindi daw nagpa-power on. So, yan, binungkal ko na yan. So, that's until, until I found out, yung problema niya ay ito. Ito. So, ito ba yun? So, ito yung pinaka main problem niya guys, yung charging board niya. So, nasira. Kasi siguro, ito ba talaga yun? So, hindi, mali, mali. <clears throat> Parang nagkapalit. Nagkapalit nga. <clears throat> Kapalit. So, ito yung charging board niya. Ayan. So, yan, nabubungkal na siya. So, papalitan ko sana ng Type C. Type C, papalitan ko sana. Pero wala akong pamalit. Then, kaya I decided, kinausap ko na lang si yung may-ari na sabi ko, palitan na lang natin ng charging board. Ayan. So, yung charging board niya. So, ito yung in-order natin, then kararating lang. Ito yung in-order natin sa Shopee. Tingnan natin. Ano ba yung mayroon dito? Nagkapalit. Ang dami ko kasing ano, unit dito. Na, so, nag-ayos tayo ng printer, laptop, T V, cellphone, refrigerator. So, basta all about board. So, tayo yung nag-aayos niyan. Ayan. Ang daming, ano, ang daming tambak dito, guys. Ayan, alright. So, sana okay yung pinadala ni seller. Ano? Sana okay. <clears throat> Ito siya. And that's it. Alright. Okay. So, compare natin. Aha. Compare natin siya. Huwag niyo nang pansinin yung kamay ko ha. As in, totally, nagre-repair kasi ako ng printer. So, yan. Mm-hmm. Compare. Okay. Very good. So, ito yung bago natin. Ito naman yung luma natin. So, ito. Meron lang siyang ano dito. Wala. Anyway, okay lang na yan. <clears throat> Ito. Kabit na natin to. Ito, lagay muna natin dito.
Yan. SAM A zero five S. Alright. Ayan na. Sige. <clears throat> Kuha tayo ng patungan. Ayan. So, sana kita na. Ito. Okay. Parang mali. Ganito ba? Oo, parang ganyan nga. Ayun. So, yun nga. Then, ito naman dito. Mm-hmm. Oops. Yun na ba yun? Okay. Ayan. So, yan na. Yan na nga yun. Alright. Sige. Kabit na natin to dito. Sa pagganito. Yan. Alright. Pasok natin dito sa ilalim. Then, ilapat. Yun. So, yan. Basta wag nyo na lang pansinin yung kamay ko, ha? Kasi madumi talaga yan, guys. I-connect natin to. I don't know kung sa signal ito or sa ground. Parang sa ground ata ito, sa ground. Connect natin yung flex niya. Mm-hmm. Tama ba? Tama naman. Mm-hmm. Ano bang nangyari? <clears throat> Okay. Ayun, lumapat na. Ayun na. Okay. Sige nga, try nga natin kung mag-charge. Try natin kung mag-charge na siya. Connected. Okay na ba lahat? <clears throat> Yan, inubo tayo. Sige. Ayun, charging na siya. Hmm, display. Kaso walang display. Oh, walang display. Charging na siya dito. Ayan oh, charging na siya. Ayun oh. Ayan, blinking na siya oh. Pero walang display. So, walang display. Bakit kaya? Kumusta ba yung L C D nito? Ayun, meron na. Ayan oh, meron na siya. Ayan. Alright. So, ayan, kita na natin. And still, charging pa din siya dito. Ayan, charging siya. Then, may display na siya. Ayan, charging. So, antayin lang natin na mag five minutes or at least magkaroon lang siya ng laman. Then, i-power on natin. Sige. Yan guys, so hinayaan muna natin mag-charge. Aha, let's try. Mm-hmm. Ayun, seven percent. Power on nga natin. Samsung. Alright. Samsung Galaxy. So, okay naman yung binili natin via online. So, functional naman kasi ayan, nag-charge na nga siya. Compare dun sa dati niyang board, <clears throat> as in damage na talaga yon. Ang nangyari kasi doon sa dating board na yon, yun, siguro kasi charge, kasi charge sa kahanap ng anggulo, hanggang sa lumuwag, hanggang sa nabungkal. Ito kasi, it's hard to trace na yung ano niya.
Yan ah. Bungkal na yan. So, napakahirap ng i-trace yung mga ano dyan. Napakahirap ng i-trace. So, bungkal na siya, as in totally bungkal na. Kaya, palitan na lang natin kaysa papalitan mo ng charging port or charging pin. Tapos, ganun pa din yung pag-charge nila, ganun pa din yung way of charging. So, isa-suggest ko na lang kay customer na palitan na lang yung kanilang charger para at least okay, di ba? Yan. Mm-hmm. Emergency call. Okay, nice. Let's see kung ma-turn off natin. Power off. Okay, kailangan ng pin para ma-power off. Anyway, sige. <clears throat> So, balik na natin to. Mm-hmm. Yan muna. Balik na natin to, guys. Alright. And that's it. Yun. Diba? Ayun. Ayun na. Sige. So, balik na lang natin itong mga tornilyo. Then, okay na yan. Pwede nang i-continue yung pag-charge. So, dapat kasi may balik muna natin yung mga tornilyo. Ayun, tama-tama na, oh. Diba? Ayan, oh. <clears throat> Alright.
<clears throat> Okay. Ang hirap lang kasi mag <laughs> magbalik ng mga ano kasi napakaliit ng mga ano. So dapat magnetize yung inyong Phillips screw. Napakaliit lang eh. Laki pa naman ng daliri natin. Ko lang pala. <laughs> Daliri ko lang. Alright. Another one. That's it. And last one. So magandang maibalik natin lahat. Mm-hmm. May sobrang dalawa. Ito pala. Meron pa pala ako hindi nalagyan. Dito. <clears throat> And, ayan, sana yung isa. Dito. Alright, so kompleto. Walang sumobra, walang kumulang. Ito naman, linisin natin to. Ayan. Yun. Yan, alright. Sige. Lagyan natin ng paste.
Alright. And that's it. Yun. Yun, oh. Ganun lang pala yun. Then, lapat. And that's it. Ganun lang pala yun, guys. Diba? Yan, parang wala lang nangyari. Mm-hmm. Yun. Alright. So, parang wala lang nangyari. Tapos, lagyan nyo na lang ng tape. Wala na, hindi ko na makita yung tape. Nasaan ba yung pinag-ano nito? Eto. Ayun. <clears throat> So, ganyan. Yun. So, that's it. Then, dito. Tape muna natin para hindi mabaklas at matuyo. So, yun lang yung sekreto dyan.
Diba, ang dali lang. Kayo, kayo naman, uh, kayang-kaya nyo naman itong gawin eh. Uh, order lang kayo online. And yun. So, hindi nyo na kailangan ng technician pa. Mga ganito mga basic problem. Basta alam yung charging port yung problema. So, yun. Pili na lang kayo, gawin ninyo. Alright. Alright, sige. Then, charge natin. Charge muna natin siya. <clears throat> So, dapat lapat na lapat. Alright, yan. Charge natin. Then, pwede nang kunin ni customer. Charging. Alright. Charging eight percent. two hours to full. So, yan. So, sana may natutunan tayo sa video na to. So, ganun lang naman yun. Basta kung mga na-charging or alam nyo nang sa charging pin yung problema, so palitan nyo na lang, order na lang kayo via online ng board. Mura lang naman to. Yan. Thank you and hmm. So, lagay ko sa description yung ano, yung link just in case maging Shopee ambassador tayo. So, lagay tayo ng link para at least makapag-order kayo. Sige, thank you and good afternoon. It's two P M in the afternoon. Thank you and good luck sa inyo guys.